Narinig mo na rin siguro ito. Bakit pa ako mag-iipon? Mamamatay din naman lahat. Pero, hindi mo ba naisip? Paano kung di ka pa pala mamamatay agad? Paano kung mabubuhay ka pa pala ng thirty, forty, fifty years? Anong plano mo kung wala kang naipon? Anong kakainin mo? Saan ka titira? Sino ang aasahan mo? Mas nakakatakot ang tumanda nang wala kang ipon kaysa mamatay na may naipon ka. At kung sakali ngang biglaang mamatay ka, hindi ba mas maganda kung may maiiwan ka sa pamilya mo? Hindi ka pabigat, hindi sila mangungutang para ilibing ka. Ang pag-ipon, hindi lang para sa'yo, para yan sa pamilya mo, para sa kinabukasan mo, para sa respeto sa sarili mo. Kapatid, ang tanong, hindi bakit ako mag-iipon kung mamamatay din ako. Ang tanong, bakit ako mamumuhay ng walang plano kung pwede ko naman palang paghandaan ito? Start learning. Start saving. Start investing. Start living with a purpose. Kasi habang may buhay, may chance ka pa. Follow me for more financial wake-up calls.